Pitong sakit na normal lang pala, madalas na overtreatment ng seniors. Magandang araw mga ka-wisdom. Kung napansin mo lately na parang ang daming pagbabago sa katawan mo, konting kirot dito, konting limot doon, at agad kang kinakabahan, hindi ka nag-iisa. Habang tumatanda tayo, normal na mag-alala. Pero ito ang totoo. Marami sa mga sakit na kinatatakutan natin, normal lang pala. At minsan, ang sobrang pag-aasikaso o pagkagamot sa mga ito, mas nakakasama pa kaysa nakakatulong. Kaya sa video na to, ilalahad natin ang pitong sakit na madalas katakutan ng seniors, pero natural aging signs lang pala. Hindi lahat kailangan ng gamot, hindi lahat kailangan ng operasyon. Minsan, kailangan lang natin ng tamang kaalaman at konting pag-unawa sa katawan natin. Kaya dyan ka lang. By the end of this video, malalaman mo kung alin ang dapat ikabahala at alin ang dapat sabihing, ah, tanda lang yan. Let's begin. Sign one, joint stiffness at minor aches. Mga ka-wisdom, gaano kadalas nangyayari sa inyo to pagbangon mo sa umaga ay ang tigas ng tuhod? O kaya kapag matagal ka nakaupo, tapos tatayo ka bigla, aray, parang may kalawang. Normal yan. Habang tumatanda tayo, nauubos ang cartilage, bumababa ang joint fluid, at mas nagiging stiff ang katawan. Hindi ibig sabihin nito na may malalang sakit ka. Hindi ibig sabihin kailangan agad ng malakas na painkillers o operasyon. Maraming seniors, tulad ni Mang Rene na pitungput dalawa, nagsasabing stiff sila paggising. Pero nawawala rin pagkatapos maglakad o mag-unat. Ang tunay na solusyon, maglakad araw-araw, mag-stretching, warm compress sa umaga, iwas sa sobrang painkillers. Kasi tandaan, minsan ang over-medication mas malala pa kaysa joint stiffness mismo. Kung relate ka dito, comment mo sign one sa baba.
Sign two, occasional forgetfulness. Naranasan mo na ba ito? Yung pupunta ka sa kusina, pero pagdating mo doon, bakit nga ba ako nandito? O kaya kilala mo ang mukha ng kapitbahay, pero ayaw lumabas ng pangalan niya? Relax. Normal yan. Ang utak natin parang computer. Habang tumatanda, medyo bumabagal ang processing speed. Pero ang pagbagal, hindi ibig sabihin may demensya ka na. Iba ang normal forgetfulness sa malalang memory loss. Kung pangalan lang ang nalilimutan o minsan nawawala ang salamin mo, aging lang yan. Pero kung naliligaw ka sa pamilyar na lugar, nakakaligtaan mo mga mahal sa buhay, hindi mo alam anong araw ngayon. Doon ka dapat magpasuri, pero kung paminsan-minsan lang, just breathe. Your brain is still strong. You lived a long, beautiful life, kaya puno na rin ang memory bank mo. Kung nandito ka pa at nag-e-enjoy, comment dalawa para alam kong kasama pa kita. At syempre, click subscribe and like para mas dumami pa ang videos para sa ating seniors. Sign three. Changes in vision and hearing. Pansin mo ba na kailangan mo na ng mas maliwanag na ilaw? O mas madalas mo nang sinasabi, ha? Pakiulit? Normal na rin yan habang tumatanda. Tumitigas ang lenses ng mata kaya hirap magbasa ng maliliit. Nagiging mahina ang pandinig, presbycusis, lalo na pag maingay ang paligid. Hindi ibig sabihin may malalang sakit ka. Hindi rin ibig sabihin kailangan mo ng kung ano-anong mamahaling treatment. Minsan, kailangan mo lang ng reading glasses, hearing aid, mas maliwanag na ilaw, regular check-up. Huwag ka mapahiya gumamit ng salamin o hearing aid. Mga tools lang yan, hindi yan kahinaan.
Sign four, changes in sleep patterns. Sino sa inyo ang mas maaga nang nagigising ngayon kaysa dati? Yung tipong alas kwatro pa lang gising na? O kaya mas maaga ka nang inaantok sa gabi? Natural shift yan sa aging body clock. Normal na, mas maagang antok, mas maagang gising, madalas magising sa gabi. Mas maiksi ang deep sleep, hindi to insomnia, hindi rin to sakit na kailangan ng matapang na sleeping pills. Actually, ang sleeping pills pwedeng magdulot ng hilo, pwedeng magdulot ng pagkadapa, pwedeng makaapekto sa memory. Mas mabuti, regular sleep schedule, iwas kape sa hapon, sunlight exposure sa umaga, konting ehersisyo sa araw. Kung nandito ka pa, comment apat sa baba. Sign five, slower digestion at bowel changes. Mas mabagal na metabolism equals mas mabagal gumana ang tiyan. Kaya minsan, mas madalas ang kabag, minsan constipated. Minsan, hindi araw-araw dumudumi. Hindi agad ibig sabihin may malubhang sakit. Natural lang. Pero ito ang delikado, ang sobrang paggamit ng laxatives. Kapag araw-araw mo yan ginagamit, mas tatamlay ang bituka. Ang mas safe gawin, uminom ng maraming tubig, kumain ng gulay at prutas, maglakad araw-araw, bawasan ang oily food. Hindi ito sign ng pagkasira ng katawan. Ito ay sign ng maraming taon ng serbisyo ng digestive system mo. Sign six, changes in skin and hair. Mga lolo't lola, minsan ba napapansin niyong mas dry ang balat? Mas manipis? Mas madali magkapasa? Kasama yan sa aging. Bumababa ang collagen, natural oils, at elasticity ng skin. At ang buhok, ninipis, puputi, malalagas, normal din. Hindi kailangan ng mahal na anti-aging creams.
Hindi kailangan ng injection kung ano-ano. Minsan harsh pa at nakakasira ng balat. Mas mainam, mild moisturizer, iwas harsh soaps, protection sa araw, natural products. Your wrinkles are badges of honor. Signs na marami ka nang pinagdaanan at nalampasan. Comment anim kung relate ka dito. Sign seven. Morning stiffness and mild discomfort. Ito yung classic, pagbangon sa kama. Ay grabe, para akong nabugbog. Pero pagkatapos ng limang hanggang sampung minuto, okay ka na. Yan ang tinatawag nating startup stiffness. Super normal sa seniors. Hindi kailangan ng steroid injections, malalakas na painkillers, operasyon. Mas delikado pa yon kaysa sa stiffness mismo. Ang tunay mong kailangan, stretching, light movement, walking, swimming kung kaya, gentle exercise. Aging is a privilege. Ang mga creaks at cracks na yan, kasama lang sa kwento ng buhay mo. Kaya mga ka-wisdom, ngayong napag-usapan natin ang pitong signs na ito, sana maalala mo, hindi dahil may nararamdaman ka, may sakit ka na agad. Minsan, ang katawan tumatanda lang, nagbabago, at humihina ng kaunti. Pero hindi ibig sabihin may mali. Ang pinakamahalaga, listen to your body. Iwas sa over-medication. Gamiting tama ang gamot, alagaan ang sarili. Tanggapin ang natural aging process. Aging is not a disease. It's a blessing. It's a story. It's wisdom. Kung may natutunan ka ngayon, i-comment mo, "I value my health." Ano sa pitong signs ang pinakatumama sa'yo? I-share mo para makabasa rin ang iba. Kung nagustuhan mo ang video na to, like, subscribe, at i-share mo sa iba pang seniors.
Maraming salamat, mga ka-wisdom. See you on the next video. Stay healthy, stay grateful, stay inspired. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.